Hello guys, good morning, good morning. Ay, good, good afternoon, good afternoon pala mga guys. Ayan mga guys, dito ako sa daan, naglakad. Dito ako bumaba kasi maaga pa pala, oh. Maaga pa pala. Maaga pa, three forty pa lang, alas singko pick up ko. Galing ako sa, sa, sa Samalo. Ayan, dito tayo ngayon, nag-vlog lang. Ayan o, oh, i-dual video ko na lang mga guys. At nakapayong ako kasi mainit si Inday. At nakamask kasi dito tayo sa daan. Oh, ayan o, nakikita nyo. Raming mga sasakyan at ako'y nakapayong. Ayan na po yung Altera. Yan, doon yung eskwela ng alaga ko. Dito muna tayo. Kung anong meron dito. Saka na lang tayo babalik. Ayan. So, ayan mga guys. <laughs> Hmm. Kung, kung sakaling dito yung nakapasa ni Luna noon, ay Diyos ko mia. Eh dito ako magsundo. Ayan mga guys, akyatin natin to. Ayan o. Oh. Ay, ano ba yan? O mga kanyan o. Oh, siguro may ahas dyan. Nasa palagay ninyo mga guys. So, ayan o. Dito tayo sa daan ni Inday Badiday. <laughs> Ayan o. So, ayan. O, diba? O. Kita nyo mga guys. Ayan o. Ayan. Hmm. Mainit. Dito muna tayo mag-vlog. May daanan pala dito. Tama-tama. Pero yun ang eskwelahan ng alaga ko. So, ayan. Mamaya na lang tayo tatawid. Ayan. Pwede pa pala akong umuwi. Kumuha ng pagkain ng alaga ko. Ayan. Tayin ko muna yung Gcash ko. Kung wala ay balikan ko. Diba? Ganon lang yon. So, ayan mga guys. Oh. Ayun, ayun yung C T U. Yan yung college. Sa Macau dito mga... Oh! Ano ba yan? You know? Ew! Ew! Ano? Walang tubig mga guys, oh. Walang tubig. Ayan. So, ayan. Dito tayo mga guys. Hmm.
Hmm. Dito tayo dadaan. Ayan. Hmm, baho yan oh, parang walang katubig-tubig ay. No, yan oh. Hmm, smelly. See? So smelly mga guys. So ayan. See. Ayan. <laughs> Mag-vlog, vlog, vlog, vlog lang tayo dito mga guys. Ano kaya? Oh, ang ganda naman yan. Yan yung college, C T U. Dito tayo sa C T U. Kaya kong lakarin yan ah, kasing ganda yung tulay dyan kaya. Mainit kasi mga guys. So dito lang tayo. Maglakad-lakad na nakapayong. Mainit kasi ayoko magpunta dyan. Diyan kami noon. Mas maganda dyan. May mga, you know, sa baba yan. Makikita mo yung buong Macau na dyan. Ayan mga guys. So ayan. Nakalayo na tayo mga guys. So siguro naman ay magbalik na tayo mga guys. Okay? Balik na tayo mga guys. <laughs> Balik lang tayo. <laughs> Naikot lang tayo, diba? O, ang ganda yung lumakad. O, ano, saan pa kayo dyan? Yan o, ang gandang lumakad dyan ba? O, diba? O. Dito tayo lalakad. So, ayan. Ah. Nilalakad lang yan, no? Kasi maganda yung exercise yan. Kasi mahirap maghintay ng, mahirap maghintay ng sasakyan ba? Kasi yan, oh, college na yan. Yan, ganda yan, no? College ng C T U. Ng C T U, C I T A. <laughs> C T U na lang kasi hindi ko alam ang meaning naman ng C T U, ng C I T Y U. Sabi niya yung mga ganun. So, ayan. Ayan, oh, Estado. Ayan. Terrenodo. Ayan. So, this is the part of, ano to? Oh, Estrada. Ayan, oh, Estrada, diba? So, ayan. Ayan mga guys. Balik tayo na. Ang payong ko sa Inday. Ayan, ah. Ayan, ah. Gubat-gubat. Baho. Alam mo yung parang pinagpagtaniman ng palay, baho niya. Ah, walang tubig. Na, na La Nino na siya kasi. Na El Nino. El Nino. So, ayan. El Nino is the El Nino, mga guys. Ayan, balik na tayo. Kumuha lang tayo ng konting video. At tayo'y nakapayong. Nakapayong na nakamask pa. O saan ka pa dyan? Di ba mga inday, badiday? Yung buhok ko naman. Eh, nahihila. Oh. Hmm.
Hmm. Train. Ay, dito tayo, mga saan ba tayo dadaan? Magandang daanan, dito tayo. May park din dito kasi. Dito sa Legacy Art Hotel. Legacy Art Hotel. Ayan, may daanan-daanan din dito mga guys. So, ayan. Hanggang sa muli. Thank you so much. And please don't forget to like and share. At mag-iwan na rin ng mga comments para alam ko kung sino ang nagtamsak. <laughs> Diba mga guys? Love you all. And this is love you. Bye-bye. Bye-bye.